Magandang araw po mga mig. So ngayon po ay Biyernes Santo, no? So pahinga muna tayo. So ngayon, kwento-kwentuhan na lang tayo nito sa ating gawa ng kalan. So magandang araw po sa inyong lahat. Happy pagmulay-mulay natin sa ating Panginoon. So hindi, wala tayong trabaho, pahinga tayo. So magluluto lang muna tayo, no? So ngayon, itong may ibahagi pala ako sa inyo mga mig, subscriber ko, mga tagapanood ko. So may bahagi pala ako sa inyo, no, na kaalaman din about sa kalan. Kalan yung topic din natin palagi. So, ulit-ulit, pero mayroon na naman tayong mga natuklasan. So binabahagi po natin sa inyo. So ito po yung burner na latest natin na burner na bago nating na tuklasan na naman. So yung ganun pa rin yung sa ilalim, apat ang distractor, apat ang paakyat. Tapos 16 yung sa liig niya. At ginawa natin 40 at 24 yung sa top niya. So 24 plus 16, 40, 24 plus 16, 50, 50 plus 8, 58. 58 holes na lahat. So dito parang hindi naman siya masyadong ano na hindi naman natin kailangan na yung maalpas talaga yung apoy. So malakas din siya kung i-pressurize siya, oh. So yan, kalahati lang yan. So ang nakikita natin dito na kakaiba din sa mga gawa na naman natin na iba. So kakaiba siya, no? Ginawa natin na 24 holes kasi para hindi siya pressurize talaga na kung 16 lang. So focus talaga siya doon sa, i-focus niya talaga doon sa puwit, titirahin niya talaga, no? Yung malakas talaga yung hangin niya. So ginawa natin 24 para ma-divide yung hangin niya. So dito nakikita ko na accurate na medyo na-upgrade talaga siya. Kasi kung nakikita nyo, kasi kung diretso-diretso talaga yung apoy niya sa doon sa puwit ng kaldero, may posibilidad na siyempre yung tinitira niya yung sa puwit ng kaldero, yung natutong, yun doon talaga. So dito na accurate natin, no, na nakita natin na maganda talaga yung kanyang bigay na apoy. Ayan. Kung nakikita nyo yan, oh, sa puwit ng kaldero. So hindi siya direkta na titirahin niya talaga. So galing dito sa curve, yung hangin dyan, so titirahin niya muna yung, titirahin niya yan para hindi siya diretso papasok doon. Yan, oh, kung nakikita niyo yan. Oh. So dinidistract niya yung apoy. Yan. So mayroon siyang pang-distract dyan na hindi siya diretso kaagad na tatama doon sa puwit. So pagdating dyan sa dulo, i-distract niya yung apoy. So kumbaga sa amin bungkag tawag doon, o distract. So yung apoy niya hindi talaga siya sabi na tutok na tutok. So pagdating dyan, bago siya pumunta sa puwit ng kaldero, i-distract niya muna. So bungkag yung apoy niya. So yan na naman yung nakita natin na kanya. At yung niluluto natin yung gabi. Yan, lagyan natin ng ano ito, yung iba. Iba sa amin yung tawag, iwan ko sa Tagalog, ano to. So lagyan natin ito ng gata mamaya. So yan po yung kaibahan na naman ng ano, ng burner natin. So sa akin, dito lang palagi ako sa aking ano, old na mga pa natin. Hindi na tayo nagawa ng mga splash proof na kasi marami, pwede na naman natin lagyan ng plato, lagyan ng ano yun, ng conduction plate, pwede na yon lagay natin dyan sa puwit niya para kung halimbawa magsasaing tayo o maapaw yung tubig. Pero kung halimbawa hindi naman, hindi na naman natin kailangan yan. So dito na naman, patak-patak lang tayo dito. Ayan. So kung masobra yung patak natin, pupunta lang dyan. So accurate na talaga siya. So ayan Mig, ayan mga pan Mig, ayan na yung mga apoy niya Mig na kaganda. So accurate na talaga siya, no? So almost 30 minutes pa siguro. So hindi tayo nagpan dyan. Wala tayong ginalaw dyan na dati galawin pa natin kasi manigas yung apoy ngayon. Mayroon na niyang distractor. So i-pull na lang natin yung blower niya. Yan, i-distract na yung mga carbon na manigas. So balik na naman natin pa Kalahati. Ayan, diba? Accurate talaga yung apoy niya. So, yan ang sinasabi ko na i-distract niya muna bago pupunta sa puwit. So, magbungkag na yung apoy niya. So, ayan, Mig. Sana may natutunan din kayo, no? Napakalaki ang itong groove. Ayan. So, kailangan din natin, may tansya din tayo sa groove natin kung ano yung pag-groove natin. Curve, groove. Curve. So, paano natin i-curve? So, mayroon tayong distansya para doon sa ating butas din. So, yan yung analytic natin. So, ayan mga mig. So, shout out po sa inyong lahat. So, maraming salamat po sa suporta ninyo. Palaging suporta. Thank you, thank you sa panonood. Lagyan na natin ito ng gata. Ayan. Iba lang yung katapat niya. Tapos nor, wala na tayong lagay na iba. Gata na yun. Okay na yan. Ayan, oh. Ganda ng apoy niya mga amigo. So kung pahinaan naman natin, pwede natin sa pahinaan. Ayan. Pwede natin siya painin. So, ayan. Maganda siya, no? O, diba? Accurate talaga yung apoy niya. Ayan. Pwede pa natin siya pahinaan. Ayan, kaya siya yan. So, diba? So, kalma lang talaga yung apoy niya. So, nasa number 2 ang ating controller. So, yan yung apoy niya. O, diba? So, kalmado talaga yung apoy niya. So, magpainin tayo ng kanin. So, yan. Pwede na siya. Pwede natin siya lakasan. Number, kalahati natin siya. Ayan. Lalakas din siya. Instruct na natin yung oil. Pull muna natin. Tapos, balik natin sa kalahati. So, balik na naman yung kanyang apoy. Ayan. Ayan mga amig. Thank you sa panonood. Thank you sa suporta. Shout out po sa inyong lahat. Thank you, thank you.
I know gold is not in her. She's a diamond.